grabe na yun ang panahon karon ba? sunod-sunod na ang katalagman sa atong kalibutan May mga gubat, may linog, may mga baha. No? So, so may ta, na sa ginoo. Atong ipaktis niya magbasa ta o Bible. Sa karong panahon na magkod, murag wala na kayo nagbasa niyo, mga no? talagisada lang tayo. No? Mas taas pa ang ula sa cellphone sa Iblia O nga Sa karon mong gudala na kayo Nakatalagman ang mga kuwan gustong yung So, ang ah, nga dito mag Talag pa sa ginoo, mag-ampo sa kanunay eh. No? Kaya siya rin yun ang atong Paglaong una ka mag-pray tano kay galing ulan niya no, sa butuan kung kayo niya kung niya pa mo lang itong bagyo lang eh bagyong pino no na kini mga lugar dali baha unong kayo no kaya ang unahan ani sa isa po ano balay yan ano yung sumpay biya sa gusang labor na kay medyo kay pag mubaha ati yung medyo rin ta kumaampo ta sa kong itong kaligtasa no mga ulay at ginoo ah Lord Jesus salamat po sa gabi on Lord ang kuno gaban kana mo ginoo Lord Jesus Rabi mga katulagman sa mga Lord na nabot sa mga pinabuhin sa no? mga sa kalibutan Lord sa kagubot, gubat, linog, baha no? Lord Jesus karong niyo na Lord layo niyo kami sa mga lagman ginoo layo niyo kami Lord sa mga sa mga business siya ginoo ayaw kayong pasundi ginoo sa buto sa kanamo Lord sa naig niyo sa mga bagyo ginoo sa case niya Lord ayaw sila pasundi ginoo Lord Jesus why in holy panik, kasi kami Lord kung wala ito kami sa loa kami ginoo sa among mga mga ng ginoo Lord Lord Jesus ayaw kami pasundi ginoo nilay mo kami ginoon sa mga sa mga kasi ito sa sa kanang ginoon o sa naglantaw ka ron si Christ the Lord kaya sa ang ilang pamilya namin sa para sa orang ginoon kasi sa kanan sa ang Lord God sa mga katalagman ginoon ang ka na Lord Jesus Thank you so much, sa sa ilong gugma ka ng gino sa lubad sa ka ng na kanunay ka nag-aubad ka ng gino Lord, ng sa mga buwas yung atubangan Lord, mga tulong, na, mga hula sa mga binuhatan Lord, safety kami ka Lord, Lord, sa ang pagtulog gino you know, hinaut sa nag ka sa nagantaw Lord safety kami ka sa mga tanong Dili ko sa dito ni Salig sa kanilang sa kanilang. Thank you so much Sa kanilang Lord. Sa In name of Jesus. In the Sa kanilang tao lang karoon. Mga Ampo lang sa kanunay. po ang bagyo. Ampo tao ang So, para sa same hitabo. So, walang sa kanunay. Baka kang Bible. So, Ang ay salamat mo. No? Kung ano? so, ay si Brother Ronald Incarnado, sa in Radukuan. Salamat sa inyo. God bless.